Mabait, matulungin at wala umanong kaaway. Ganyan inilarawan ng mga kasamahan at katrabaho sa barangay si Barangay Chairman Rolando Albino ng Barangay Paitan matapos pagbabarilin ng hindi pa nakikilalang sospek sa bypass road na sakop ng Barangay Paitan, Santa Maria, Pangasinan, pasado alas 8 ng umaga kahapon.
Malaking kawalan ang pagkawala ni Kapitan namin dito sa Barangay Paitan. At saka parang nagluluksa. Buong Paitan. Mabait. Marami siyang natutulungan. Bakit nangyari sa kanya ito? Hustisya para kay Kapitan.
Dahil siya yung pagkawala niya, nangyari sa kanya, siyempre po malungkot po kami. Marami pa kaming magagawa sana, pero pilitin namin, sir, alang-alang sa kanya.
Ayon sa inisyal na investigasyon ng pulisya, minamaneho umano ng biktima ang tricycle ng barangay nang tawagin siya ng sospek na naghihintay sa gilid ng kalsada. Huminto umano ang chairman at dito na pinagbabaril ng sospek na agad namang tumakas. Nagtamo ng mga tama ng baril sa iba't ibang bahagi ng katawan ng biktima at agad na itinakbo sa pagamutan, ngunit idiniklarang dead on arrival. Nakarecover ang pulisya ng 6 na basyo ng bala mula sa kalibre 45 baril sa crime scene. Nagsasagawa na ng backtracking ang pulisya at pinag-aaralan ang mga posibleng kuha ng CCTV sa lugar upang matukoy ang pagkakakilanlan ng sospek at pangunahing motibo sa pamamaril. Tumanggi nang magbigay ng pahayag ang kaanak ng biktima. Lester Narag, Balitang Solid North.